Matatawaran ng pagmamahal ng isang ina. Ito'y pinatunayan ni Nanay Ning sa kanyang pitong anak, kasama na ang kanyang munting prinsesa na si Sarah. Isang 23 taong gulang na babae na singliit pa rin ng sanggol ang kanyang laki. Ito'y kakaibang kwento ng pamilya at pagmamahal. Tara na't pasukin natin ang Munting Mundo ni Sarah.
Si Sarah Joy, yung anak kong may kapansanan. Hindi ko siya iiwan kahit kailan at mahal na mahal ko siya habang buhay.
Sa unang tingin, akala mo'y sanggol na inaalagaan ng kanyang nanay. Pero sa maniwala ka man o hindi, 23 anyos na ang anak ni Nanay Ning. Siya, si Sarah Joy. Normal at malusog na ipinanganak si Sarah ni Nanay Ning. Pero nang magdadalawang buwan ang kanyang anak, naging masakitin ito hanggang siya'y maglimang taon.
Lagi lang siya iyak ng iyak, walang tigil iyak, tapos lilagnat.
Naipatingin naman daw ni Nanay Ning si Sarah sa doktor. At dito na-diagnose si Sarah na mayroong cerebral palsy, isang karamdaman sa utak na naapektuhan ang abilidad ng isang tao na makagalaw at mapanatili ang balanse at postura. Kadalasan lumalabas ang kondisyong ito pagkapanganak ng isang bata. May pag-asa sanang maging normal si Sarah noon sa pamamagitan ng therapy. Pero dahil sa kahirapan, hindi na nagawang ipagamot pa ni Nanay Ning ang kanyang anak.
Wala na kaming panggastos eh. Kasi sa isang linggo, tatlong beses namin siyang pinadodoktor. Dadalhin namin ngayon, kinabukasan, dadalhin na naman. Yung gamot niya, bali wala na naman. Talagang sobra ng hirap ng buhay namin, kaya wala na kaming pangtustos nun.
Pang-anim si Sarah sa mga anak ni Nanay Ning. Ang tatay na si Manolito taga-deliver ng tubig sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Sa liit ng kanyang kinikita, hindi ito sapat na pantustos sa kanilang pamilya.
Hindi naman makatulong si Nanay Ning dahil palaging nakatuon ang kanyang atensyon kay Sarah.
Hindi ko talaga mapigilan pagka yung may babalik yung dati. Talagang sobra-sobrang hirap. Halos na wala na kaming makain yung mga anak ko. Nag-aaral sila, wala silang baon, walang ulam, asin. Kasi ang konting pera nga namin, doktor na lang, puro sa doktor. Siguro kung may pera kami noon, baka sakaling na ano yung therapy sa kanya.
Dahil sa kondisyon ni Sarah, hindi siya nakaligtas sa pangungutya ng ibang tao at si Nanay Ning ang nagtatanggol sa walang kalaban-laban na anak.
Ginagaya siya, katulad niya kung ano ginagawa niya, ginagaya siya. Ay pinapagalitan ko yung mga bata.
Hoy mga bata! Tigilan yung pagtawanan yung anak ko, ha? Gusto niyo ba mahipa ng hangin at magaya kayo sa kanya?
Kahit ka ako mga bata kayo, papatulan ko kayo, basta ginaganyan niyo yung bata.
Sa edad na yon ni Sarah, hindi na nagbago ang kanyang itsura. 2 feet lang ang kanyang laki at may timbang na 10 kilo. Para pa ring sanggol na pinapainom ng gatas sa tsupon dahil hirap si Sarah na lumunok ng matitigas na pagkain. Sa pagbisita namin kay Sarah, minabuti namin na dalhin muna siya sa isang klinika para bigyan ng paunang gamot at mga bitamina. Kahit na si Sarah ay 23 anyos na, ay minarapat pa rin namin na siya ay patingnan sa isang espesyalista. Kaya mula sa kanilang tahanan sa bundok sa Bulacan ay minarapat po ng Rated Korina na siya ay dalhin dito sa Maynila at ipatingin sa isang espesyalista. So Dr. Steven, ano talaga itong kondisyon ni Sarah?
Meron si Sarah na tinatawag nating cerebral palsy na kung saan meron siyang pinsala sa brain niya, sa utak niya, na nakapaghinto ng pag-normal na develop ng utak nito. Kaya sa ngayon nakikita natin, hindi siya fully developed, meron po siyang panghihina, paninigas ng kanyang mga kamay at paa, at abnormal na paggagalaw ng kanyang katawan.
So ang problema pala sa utak ay pwedeng lumabas sa pisikal na anyo ng tao?
Yes, of course. Yung sa kalagayan ni Sarah, I mean, sa cerebral palsy, ang problema, yung pinsala sa utak ay maaaring nakuha habang nagde-develop pa siya sa loob ng sinapupunan ng nanay or maaaring nakuha habang lumalaki siya.
No? Sa palagay ko, sa kalagayan ni Sarah, nagkaroon kasi siya ng paulit-ulit daw na infeksyon nung bata siya. Kaya yung paulit-ulit na infection ang nagdulot ng pinsala sa kanyang utak.
Sa lahat ng mga nanay na nangangamba baka mangyari yan sa baby nila, ano ang dapat iwasan o ano ang dapat makita kaagad?
Number one, I think para sa mga nagdadalang tao, mga buntis na mga mothers, siguraduhin na lagi nagpapacheck up sila sa kanilang mga doktor para siguraduhin na tama yung nutrition nila para sa lumalaking baby. Para naman po sa mga bagong mga mothers, yung mga bagong panganak, siguraduhin na regular din po ang pagpapacheck up nila sa pediatrician para masiguradong maayos ang kalusugan ng kanyang baby. No? Kung meron man mga problema like mga lagnat, kumbulsyon ang bata, dalhin kaagad sa ospital.
So ito po ay bilang impormasyon na rin para sa lahat ng mga nanay dahil napaka-importanteng mamonitor ang mga anak habang nasa sinapupunan at lalo na during infancy o habang sila'y batang-bata pa. Kasi Doc, hindi ba kung maaga sana nakuha yung impeksyon, baka hindi ganito ang nangyari?
Maaari po.
Oo. Okay. So ngayon, maliban sa impormasyon na yan, no, para hindi mangyari sa ibang bata at hindi mangyari sa ibang nanay, tulong na lang ang hinihingi natin. Ayan, para kay Sarah, ang Rated Korina tutulong. Papadala, meron po kaming groceries at vitamins ang napaka-importante. At ngayon ko lang nalaman, formula milk. Ano po ang importante para kay Sarah. So kung sino man ang gustong tumulong, kami po ay handang tumanggap ng tulong na makakarating kay Nanay Ning at kay Sarah. Mayroong mixed type cerebral palsy si Sarah, kombinasyon ng spastic at dyskinetic cerebral palsy. At batay sa pag-aaral, 2 hanggang 3 sa bawat 1,000 bata ang pwede magkaroon ng ganitong kondisyon. Ang inaasahan ni Nanay Ning na magiging normal si Sarah balang araw, malabo nang mangyari dahil sa kasalukuyang edad ng kanyang anak na mahigit 20 taon na. Tanggap na ni Nanay Ning ang kapalaran ni Sarah. Handa siyang alagaan habang buhay ang kanyang munting prinsesa.
Siguro hindi ko kayang mawala siya sa akin. Kahit ganyan ang kalagayan niya. Sa lahat ng pagmamahal binigay ko sa kanya.
Sa lahat ng mga sakripisyo at pagmamahal ni Nanay Ning kay Sarah, saksi dito ang kabarangay at kaibigan ni Nanay Ning na si Billy. Alam ni Billy ang mga hirap na pinagdaraanan ng mag-ina araw-araw. Ibinili naman niya ng kaunting grocery si Sarah.
Naranasan ko kasi maging wala. So nararamdaman ko yung pakiramdam ng yung ganyan, yung hirap. So sabi ko, pangako ko sa sarili ko, pag nagkaroon ako, kung ano yung bagay na maitutulong ko sa kapwa ko, itutulong ko sa alam kong paraan na mayroon ako.
Kahit gaano man kahirap at saklap ng buhay, asahan mong nandyan palagi ang ating mga nanay para umagapay.